Ito yung kondisyon ng makina nitong binubuo ko na Honda nineteen ninety-seven model. Dahil Oplan balik alindog yung plano ko rito, kaya sinisimulan ko na nga pala yung kondisyon yung makina.
Dahil
Nadala na nga rin pala natin yung mga metal parts nito dito sa pinagpapapowder coatan natin.
So yun, dadalhin na nga pala natin itong mga metal parts ngayon nito ni Project Cab doon sa pinagpapapowder coatan natin dahil halos kompleto na naman yan. Nabaklas na natin lahat galing dito sa batalya niya. So tara!
Dahil nasa three to four days nga pala yung proseso nila bago nila tumabugahan, kaya maaga palang dumiretso na nga pala ako sa shop.
Bal
Bale, karamihan nga pala ng nabuo kong project bike kung usapang powder coat, dito nga pala ako nagpapatira sa kanila.
sa
Sakto pa na medyo malapit lang to dito sa lugar ko, dito lang yan sa may Parañaque.
kaya
Kaya kung meron din kayong gustong ipa-powder coat sa motor nyo, napakadali lang puntahan nito.
pwede
Pwede nyo i-search sa Google Map, A B Custom Powder Coating and Sandblasting, matik yan, dito na yung bagsak mo.
dahil
Dahil medyo marami nga pala tayong papabugahan, nagpa-assist na rin ako sa pagbuhat dito sa loob ng shop nila.
siguro
Siguradong hindi kayo maliligaw dito dahil dito pa lang sa labas nila nakadisplay na yung kulay na mags na meron dito. Kaya nung naiayos na nga pala namin yung pagkakasalansan, pinalagyan ko na rin kung anong kulay yung ipapabuga natin para siguradong hindi magkamali dahil medyo marami rin kasi yan.
kaya para So yun na nga, dala na nga pala natin yung mga ipapapowder coat natin na parts dito kay Project Cab. So ito yung batalya niya, yung gas tank, yung front shock cover, swing arm, pati yung cover sa harapan. And dito sa wheel hub naman natin, ayan, ah, isasama rin natin sa ipapowder coat itong mga hub natin dahil ito pa kasing original nito kaya all goods pa to gamitin. Pero magpapalit tayo dito ng mga bearing dahil ah, medyo maganit na talaga yung loob niya. Tapos pati itong driver's footrest natin, urig pa rin kasi ito kaya ito isasalpak natin. Pati itong manubela and then pati itong uh, grab bar. Pero yung plano natin dito eh, hindi ko na naman ito gagamitin, pero reserva na lang para in case na gusto natin ibalik sa ganitong itsura ay pwedeng pwede. Then sa mga nagtatanong nga, ayun nga, uh, marami kasi sa atin nagtatanong saan tayo nagpapa-powder coat ng uh, metal parts natin. So andito nga pala tayo kay A B Custom Powder Coating and Sandblasting. So kung mapapansin nyo, naka-display na rito yung mga mags nila. Ayan, pwede na kayong mamili ng actual na kulay. So sa pagkakalam ko, pwede kayong mag-walk-in dito tapos aantayin nyo kung kailan matatapos yung mags. Depende kung medyo marami silang gawa. Pero kapag medyo loaded, alam ko pinapabalik na lang nila.
Dahil medyo matagal na rin tayo nagpa-powder coat dito, kung usapang quality lang, sigurado ako na matibay talaga yung gawa nila.
Kaya
Kaya karamihan talaga sa project bike natin, dito ko talaga dinadala.
ba
Bale, strip to metal muna yung ginagawa nila dyan, saka isa sandblast, tapos saka lang bubugahan.
at
Para makapagawa pa tayo sa makina ni Project Cab, umuwi na nga pala ako para masimulan na siya.
So yun nga, para nga magkaroon na ng kapatid dito sa garahe ito si Project Lolo L two. Ayan, sisimulan na nga pala nating i-condition yung makina nitong binubuo natin na nineteen ninety-seven model na Honda C seventy E X three. Hindi siya ganun ka-oldies pero kahit papaano eh, medyo nalalapit naman ng bahagya sa edad nito dahil nineteen ninety-seven model nga siya. Alright, wag natin patagalin. Tara!
Bale, ito nga pala yung condition nitong Honda Cub. Sa panlabas pa lang medyo marami talagang nakadikit na putik. Pero ang nakakatuwa lang dito, kahit na medyo may pagka-oldies na siya, wala kang makikitang bakas ng tagas ng langis. Kaya bahagya ko munang binawasan tong mga alikabok niya para masimulan na nating masilip tong makina. Sinimulan ko na nga pala tanggalin yung apat na lock nut nitong tappet cover sa harapan. Dahil may katagalan na yung gasket, kaya medyo dumikit na, kaya pinukpok ko muna ng bahagya.
Dahil
Kung medyo pamilyar kayo sa Honda Wave one hundred, halos hindi nagkakalayo yung panlabas nila na itsura.
pati
Pati yung mga pwestuhan nito mga tappet cover, parehas na parehas sa Wave. Pero sa displacement at sa cambio medyo may pagkakaiba sila.
pero dahil
Dahil seventy c c lang tong cab at three speed lang siya. Kaya sa tingin ko kung patipiran lang sa gasolina, di hamak talaga na mas matipid to. Wag mo lang syempre ikukumpara yung takbo.
bo
Bali, tatanggalin ko na nga pala yung tornilyo nitong cam gear, kaso medyo nagulat lang ako rito.
medyo
Medyo alanganin kasi yung sukat na ginamit nila dyan. Kadalasan kasi dyan kung hindi eight twelve.
pero
Pero yung nakasalpak nga pala dito nine.
et
Ito talaga yung gusto ko dito sa ginagawa ko. Palagi talaga tayo may matututunan sa kada motor.
kaya
Kaya nang naluwagan ko na nga pala sa pagkakabit tong tatlong tornilyo nitong cam gear, saka ko nga pala inisa-isang tanggalin.
tinang
Tanggal ko na nga rin pala yung tornilyo nitong rubber guide na nakapasok sa loob ng block para matanggal na rin natin tong head. Kaya nang nasikwat ko na nga pala ng flat screw tong timing chain, saka ko nga pala bahagyang kinalog-kalog tong mismong head.
head at
Ito nga pala yung bumulaga sa atin na condition nitong head niya, sobrang kapal na ng carbon sa loob.
hinog
Hugot ko na nga rin pala tong camshaft para makita natin kung ano yung status niya. Mukhang wala namang bahid na natutuyuan ng langis dahil wala namang kayod.
at
Para masilip na nga rin pala natin yung block, bahagya ko muna tong pinukpok ng martilyo dahil madikit na. Kaya dahan-dahan ko na nga palang hinugot para makita natin yung pinakabor niya.
mo
Mukhang marunong makisama tong makina dahil wala rin gasgas sa loob.
sin
Nilip ko na nga rin pala tong condition ng piston kung nag-overheat dito sa gilid, wala rin siyang tama.
mo
Mukhang gusto niya na rin siguro mapapogi yung itsura niya kaya nakikisama talaga siya ng husto. Kaya nang natanggal ko na nga pala yung piston lock at piston pin, hinugot ko na tong mismong piston.
So ayun nga, nabaklas na nga pala natin yung pang-ibabaw ng makina nito. Ayan, nabulatlat na natin yung cams niya. Ayan, okay pa naman, wala pa tayo nasasalat na gasgas dyan. Tapos dito sa block niya, ayan, marumi lang yung itsura pero wala naman ako nakikitang gasgas. Okay na okay pa rin. Sa piston niya, wala rin naman bahid na nag-overheat. Ayan, okay na okay yung mga side niya. Pati yung piston ring, ayan, wala ring pakat. Medyo namuo lang talaga yung ano rito sa may ibabaw. Yung carbon. Normal na to kasi tingin ko matagal-tagal din to na walang bukas. Tapos yung mga rocker arm niya tsaka tong barbula, mamaya sisilipin natin to kasi kung napapansin nyo, ayan, makapal din yung ano niya, Yung carbon nito. Pero hahasain natin to kung sakaling hindi na siya uh, presentable dito sa valve seat. Hahasain natin para gumanda yung lapat niyan. So yun yung laman loob niya. Medyo madungis lang. Mamaya sisilipin natin to.
Dahil ihahabol nga pala natin ipa-powder coat itong kabilang crankcase cover, kaya kailangan natin mabaklas to.
Medyo
Medyo nagtutulo na nga pala yung langis dun sa pinaghugutan natin ng block, kaya dinrain ko muna yung langis dito sa baba.
saka
Saka ako inisa-isang tanggalin tong crankcase bolt para makita na rin natin yung condition sa loob. Kaya makalipas yung ilang minuto na pagtatanggal natin ng mga tornilyo nito, moment of truth.
kaya
Kung ibabase natin to sa edad niya na nineteen ninety-seven model, masasabi ko na medyo malinis pa.
kung kaso
Kaso may mga screw talaga dito sa loob na busalsal na, mukhang medyo papahirapan ako nito.
So yun na, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito kay Project Cub. So ayun nga pala, kagaya nung nakita nyo, nabuksan na nga pala natin yung pang-ibabaw nito at ito yung mga sumalubong sa atin. Halos karamihan naman ng mga pyesa niya rito sa head tsaka sa block niya ay okay pa naman, ayan, oh. Kaya lang yung iba madudungis na talaga kagaya nitong chamber niya, ayan, oh. Napakakapal na talaga ng carbon. Hindi ko pa nahuhugot tong barbula pero masisilip na rin natin to pag natanggal na yan. Tapos yung piston, ayan, okay pa naman. And then yung cams niya, okay pa naman, wala pang kayod. Ayan yung itsura ng cams nitong Honda Cub. Sa makina niya, halos hindi siya nagkakalayo ng Honda Wave one hundred, kaya kahit papaano medyo familiar tayo dito. Tapos itong crankcase niya, ayan, ihahabol pa nga pala natin to ipa-powder coat dahil nag-chat na kasi sa atin yung pinagpasalangan natin na ready to pick up na para pare sila ng kulay. Ayan, ihahabol natin to. So pansamantala, dito muna to nagtatapos dahil nga pupunta tayo doon para makuha na rin natin mga pinasalang natin at para magkaroon na rin ng kasama to si Project Lolo Elto na medyo oldies dito sa garahe. Kaya sa mga nag-aantay na magiging resulta nito, tights tayo sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.
Tapos ayun nga pala, sa mga nangangarap dyan magkaroon ng sariling motor, kung wala kang ipon, check mo lang dito sa baba, may sorpresa tayo. Right?